First practice po namin with the new song Sa Bisig Mo with the Singing Conquerors.
Ready, ready.
O kay gulo ng buhay ko, kalungkutan sa aking puso, lalaban ba o susuko? Tanong ng isip na litong-lito.
Ngunit ika'y nakilala, ang buhay ko ay nag-iba. Ang iyong hatid na biyaya ang nagbigay sa buhay ko ng pag-asa.
Ang pag-ibig mo ay walang hanggan. Nilikha mo ako at iyong minahal. Ang sala ko'y pinatawad. Sa bisig mo, Diyos, ako'y ligtas.
Sa awiting ito ay sinasaad kung gaano kadakila at kabuti ang Diyos sa ating buhay. Nasa kabila na tayo ay makasalanan, hindi karapat-dapat, subalit tayo ay kanyang inibig at pinahalagahan. Binigyan niya tayo ng pag-asa para sa kaligtasan. At sa kabila na dumating sa atin ang mga pagsubok, ang mga suliranin at mga bagyo ng buhay, laging nariyan siya. At kung tayo mananangan sa Kanya, sa Kanyang bisig, tayo ay may kaligtasan. Salamat sa kabutihan ng Diyos at sa pag-ibig niyang walang hanggan.
Ako'y
Para sa kabuuan ng awit at sa iba pa naming mga bagong awit tungkol sa kabutihan at pag-ibig ng Diyos, mag-follow lang po kayo sa Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at naway pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos.
Minahal, ang sala ko'y pinatawad.